Alright, good morning, good morning mga idol. So, uh, sa kayong lahat mga idol. So, ito na namang panibagong araw. Panibagong biyahe na naman tayo mga idol dito sa ating uh, ano, Lalamove series mga idol. Lalamove Vlog. So, Lunes nga pala ngayon mga idol. So, biyahe na naman tayo. So, kakalabas lang natin, uh, alas diyes na. So, di sana ako mabiyahe kasi makulimlim eh. So, kaso sayang din. Uh, naisip ko na lang, uh, hindi tayo lalayo, dito lang tayo. So, yun mga idol, may nakuha na tayong booking. E-bike. So, yun mga idol, may nakuha na tayong ano. May nakuha na tayong kasabay. Problema, parang e ano ata to eh. Parang e-bike ata to eh. So, yun mga idol, dito na tayo. Sabi ko na nga ba, dito tayo eh. So, nakapag-pick up na tayo dito one time. So, sana hindi ganun sa ano, sa dati. So, matatandaan nyo mga idol, nakapag-pick up tayo dito, yung ano ata yun eh. Episode five ata yun. So, hindi ko na matandaan. Lalamove po, papuntang ano, kay Rodriguez. Kay Melchor. Melchor. So, yung mga idol, na-pick up na natin. So, battery. Battery pala yung ano. Grabe, sobrang bigat. Pero okay lang kasi ano, here naman mga idol. So, tapos pa naman dito sa ano natin, sa unahan. So, kinuha ko na kasi sayang din yung ano eh. Wala din kasabay papunta dun sa ano, malayo-layo pa naman yung ano, Rodriguez. So, yun mga idol, double book na tayo. Puntang E. Rodriguez, San Mateo. So, medyo malayo-layo to mga idol. So, pagas muna tayo mga idol. Yeah. Malayo-layo yung tatakbuhin natin eh. So, baka mabitinin tayo sa gas.
So, proceed na tayo mga idol. Nagpagas na tayo eh. Update ko na lang kayo mga idol pag nandun na tayo sa ating drop off. Medyo malalayo yung patatakbuhin natin eh. So yun mga idol, dito na tayo sa ating drop off. Mainit. Maybe. Mali ang pin nito mga idol eh. Dapat sa bungad lang to eh. So nagpad na lang tayo. So yun mga idol, na-drop na natin. Ang bigyan tayo ni ma'am ng ano, one fifty. So one twenty-five lang dapat. Kaso mali yung pin location niya is galing doon kanina sa unang location niya is ano pa eh, one kilometer pa papunta dito. So nag-add siya ng twenty-five pesos. Okay mga idol. So na, proceed tayo sa ano, sa ating third booking. So nine kilometers pa mga idol, papunta dun sa drop off natin sa third booking natin. Oh, hindi layo pa to. So tara, mga idol, tarayan na natin to.
Pumunta sa hilagang kanluran. Pagkatapos ay lumiko pa kaliwa. Lumiko pa kaliwa. Pagkatapos ay lumiko pa kanan. Lumiko pa kaliwa. Pagkatapos pa kaliwa.
Update ko lang kayo mga idol pag nandun na tayo sa ano, sa ating drop off. So yun mga idol, dito tayo sa ano, mabundukan. Di ko alam kung tama pa itong dinadaanan natin eh. six kilometer pa. So sana tama to mga idol. Grabe yung daan dito.
Oh. Grabe mga idol. Last na talaga to. Hindi na talaga ako kukuha ng ano dito. Hindi na talaga ako kukuha ng booking dito sa ano, E. Rodriguez na to. Grabe. Ngayon lang ako nakadaan dito eh.
Lumiko ng bahagya pa kanan.
Hindi ko alam kung tama pa itong dinadaanan ko eh. Kaya lalamove pa nga. Oh shit. Ano? Ano, may daan ba dito?
Pagkalampas ng anim na raang metro, lumiko ng bahagya pa
Uh, hindi ko alam mga idol kung tama pa ba itong pinasok ko. Grabe. Grabe mga idol, tingnan nyo naman dinadaanan natin. Yan o. Kuwari. Kuwari pala to mga idol eh. Yan o. Sus. Sus, ginoo. Bundok lang to. Hindi na talaga ako ulit dito mga idol. Ililista ko na tong E. Rodriguez na to. Grabe. Kanina pa tayo mga idol, di pa tayo nakakarating eh. Hindi tayo makapagpatakbo ng mabilis, gawa ng pangit ng daan dito. Grabe ito mga idol, oh. So, sa mga kapwa ko, ano, <laughs> sa mga kapwa ko Lalamove driver. So, tingnan nyo naman yung ano, mga dinadaanan natin.
Grabe. May bahay ba dito? Parang wala namang bahay dito mga idol eh. Puro quarry to eh. Sos. Grabe, tingnan nyo yung daanan mga idol oh. Oh. Mga truck may gawa niyan eh. So may mga truck dito, malaki oh. Kaya kawawa yung kalsada eh. Ah! Na. Grabe mga idol. Ngayon ako nakaramdam ng daming pagsisisi talaga.
Dala sir ah. Magkano lahat?
So ayun mga idol, na-drop na natin yung ano, yung third booking natin. Hindi ko na na-videohan, na gawa ng nalobat yung camera natin eh. So grabe yung dinaanan natin kanina mga idol, no, kung nakita nyo. So pag kayo nakadaan dun mga idol, sabi, baka sabihin nyo talaga, di na kayo uulit. Grabe yung lubak. So katapos na natin kumain. Hanap-hanap tayo ng ano mga idol, booking. So kahit isa na lang siguro. Babalik ng Marikina, galing dito sa ano, San Mateo. Pagod ako dun sa ano, ano kanina eh, yung third booking natin eh. Tapos mali-mali pa yung address. Madrid. So update ko na mga idol, pag may nakuha tayong ano, booking pabalik ng Marikina. So ayan mga idol, may nakuha na tayong fourth booking natin dito sa San Mateo. Pupuntang ano to mga idol, Antipolo. So four hundred seventy meters lang galing dito sa atin. So puntahan na natin to mga idol. So okay na to. Uh, pauwi na rin naman tayo eh. So pwede na to. Kahit pang gasolina lang.
So tara, let's go! two minutes lang mga idol, oh. Lapit na.
Pumunta sa timog kanluran. Sa lagpas ng apat na raang metro. Lumiko pakanan.
Straight from the heart, tell me we can make one more start. So yun mga idol, na-pick up na natin yung ano, first booking natin. Ano, napakalaki. Okay na ito mga idol. Okay na rin naman tayo eh. So, pwede na ito, panggas. So, malapit rin naman sa bahay yung ano nito, drop off. So, pagtsagaan na natin to mga idol. Wala kasi akong mahanap na papunta dun eh. So, alas kwatro na rin, magsusundo pa tayo sa ano, sa ating commander. Okay, pagtsagaan na natin to. Update ko na kayo mga idol pag nandun na tayo sa ano, drop off. Medyo matraffic din kasi. Alright mga idol, na-drop na natin yung ano, first booking natin dito sa Antipolo. Nabigyan tayo na sila ng ano, one forty. Ah, ano lang dapat eh, one hundred one pesos. So ginawang one forty na sir. May tip na, may tip tayo na ano, thirty-nine pesos. O, di ba? Okay na yun mga idol. So panggas lang naman eh. Kasi hindi na sayang yung ano natin, pabalik natin. So, ano pa ba? Na-drop na natin yung ano natin mga idol eh. First booking. Saka hapon na rin. So, dito ko na muna siguro puputulin tong ano, ating ano, Lalamove serye mga idol. So, maraming maraming salamat sa ano, wala sawang pagsuporta sa ating ano, YouTube channel, Habit T V mga idol. So, walang hanggang pasasalamat mga idol. Sana suportahan nyo hanggang sa dulo mga idol. So hanggang sa muli mga idol. Paalam, peace.